Alamin ang mga katotohanan sa likod ng mga katanungan.
Bawat utos ng ating Panginoon ay dapat bigyan ng pansin at susundin. Hindi po natin makakamit ang kaligtasan sa pamamagitan lamang ng pagsunod sa isang kautusan ng Diyos. Sa loob ng tatlong taon na ipinangaral ni Hesus ang kanyang ebanghelyo dito sa lupa, tiyak na napakarami ng mga alituntunin ang kanyang tinuro, at wala sa mga ito ay hindi mahalaga para sa ating kaligtasan, at ang isang tunay na alagad ng Diyos ay handang gumawa ng mga bagay na naayon sa kagustuhan ng Panginoon. Ngunit, may katanungan po mula sa ating mga kapatid na mga subscribers, kung bakit umano may isang mahalagang utos ang Panginoon na hindi ginawa ng mga pastor at ministro. Sa video na ito, susuriin po natin kung ano ang bagay na yan, na pinakamahalagang gawain ng simbahan na may malaking kaugnayan sa ating kaligtasan.
Kwento at Babala.
Ang mga ministro, pastor at pari ay parehong mga lider ng relihiyon, ngunit mayroon silang magkakaibang pananaw at mga kasanayan. Ang pangunahing pagkakaiba ay nasa kanilang denominasyon o simbahan. Ang mga pari ay nagmumula sa Katolikong simbahan, na nag-aaral sa seminaryo at sumusunod sa katuruan na may tatlong bahagi: Ang Biblia, tradisyon at magisterium ng simbahan. Ang kanilang pangunahing tungkulin ay ang pagdiriwang ng misa, o pagbahabahagi ng tinapay bilang tunay na katawan ni Kristo at sa mga sakramento. Ang mga pastor at ministro ay kadalasang nagbibigay ng mas literal na interpretasyon ng Biblia. At wala silang ibang pinagkukunan ng mga impormasyon tungkol sa mga ginawa ng Panginoong Hesus maliban sa Biblia. Habang ang mga pari ay may mga tradisyonal na pananaw. Ang mga Protestanteng simbahan ay may iba't ibang mga estilo ng pagsamba, habang ang Katolikong simbahan ay may kasamang tradisyonal na ritual. Sa makatuwid, ang mga ministro at pastor ay nagsisilbi ng simple lamang na paraan na panunungkulan katulad ng pagbabasa ng Biblia sa harap ng kanilang mga kaanib. Samantalang ang mga pari ay napakamaraming ginagawa para sa kanyang katungkulan lalo na sa panahon ng Pasko at Kwaresma. Ang mga ito ay paglalarawan lamang na totoong may malaking pagkakaiba sa mga gawain ng pari kumpara sa mga pastor at ministro. Sa unang siglo, sa mga araw na nangangaral si Kristo ng kanyang ebanghelyo, maraming panahon na hindi na siya kumakain at hindi makatulog dahil sa dami ng kanyang ginagawa. Kahit saan siya magpunta, maraming mga tao ang sumusunod sa kanya upang hingiin ang kanyang tulong lalo na sa mga may sakit at ang pagpatawad ng mga may kasalanan. Malinaw na ipinapakita ng Panginoon ang mga iba't ibang gawain kung tayo ay susunod sa Kanya. Ito ay nagpapahiwatig na ang proseso ng kaligtasan ay hindi madaling gawin.
Na ang pagnanais na kung tayo ay may gustong makapasok sa kanyang kaharian ay nangangahulugan ng sakripisyo at pagdurusa. Subalit, kung tingnan natin ang ipinangangaral ng mga kapatid nating pastor at ministro, ay napakadali lamang para sa kanila ang mga gawain upang makamit ang kaligtasan. Dahil ang kanilang pangangaral ay nakabase lamang sa isang talata ng Biblia na mababasa sa Aklat ng Juan Kapitulo katorse versikulo sais. Ito ang sinabi, sumagot si Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko." Ang talata na ito ay nauuna nang ginamit ni Martin Luther bilang gabay umano ng kaligtasan. At ang pagkakaintindi niya sa talata na ito ay ganito. Hindi na kailangan ng mga pari. Hindi na kailangang nasa tunay na iglesia. Hindi na kailangan ng mga santo. At hindi na kailangan ng mesa. Dahil si Kristo na umano ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. At kay Kristo lamang matatagpuan ang kaligtasan at hindi kailangang gumawa pa ng mga prosesyon, hindi na kailangan pa ang pagkukumpisal sa pari, ni ang pagrosaryo. Dahil sa interpretasyon na ito, maraming mga individual ang nagkakaroon ng lakas upang magtayo ng kani-kanilang sariling simbahan. Para sa kanila, hindi na kailangan pang magsakripisyo sa anumang ritual na ginawa ni Kristo upang maging alagad ng Diyos. Dito makikita natin na binago na ng mga pastor at ministro ang mga alituntunin na itinuro ni Jesus bilang gawain ng totoong alagad ng Diyos. Para bang ang kahalagahan ng kaligtasan ay inihalintulad na lamang nila sa isang kilo ng bigas. Ngunit kung susuriing mabuti ang kasulatan, may mga importanteng bagay na itinuro si Kristo na hindi araw-araw na ginawa ng mga pastor at ministro sa araw ng kanilang pagsisimba tulad ng ginawa ng mga apostoles. At ang bagay na ito ay ang pinakaimportanteng sakramento na itinuro ni Kristo sa kanyang mga apostoles, na mababasa natin sa aklat ng Unang Korinto Kapitulo ten versikulo labing-sais. Ito ang sinabi ni Apostol Pablo. Hindi ba't ang pag-inom natin sa kopa ng pagpapala na ating ipinagpapasalamat ay pakikibahagi sa dugo ni Kristo? At ang pagkain natin ng tinapay na ating pinipira-piraso ay pakikibahagi naman sa kanyang katawan. At ang bagay na ito ay ginawa ng mga apostoles araw-araw sa bawat pagtipon-tipon ayon sa utos ng Panginoong Hesus. Ito ay mababasa natin sa aklat ng mga onse versikulo twenty-seven. Ito ang sinabi ni Pablo. Sapagkat ito ang turo na tinanggap ko mula sa Panginoon at ibinigay ko naman sa inyo. Noong gabing siya'y ipagkanulo, ang Panginoong Hesus ay dumampot ng tinapay, nagpasalamat at pinagpira-piraso iyon.
At sinabi, "Ito ang aking katawan na inihahandog para sa inyo. Gawin ninyo ito bilang pag-aalaala sa akin." Matapos maghapunan, dumampot din siya ng kopa at sinabi, "Ang kopang ito ang bagong tipan na pinagtitibay ng aking dugo. Tuwing iinuman ninyo ito, gawin ninyo bilang pag-aalaala sa akin. Sapagkat tuwing kakain kayo ng tinapay na ito at iinom sa kopang ito, ipinapahayag ninyo ang kamatayan ng Panginoon hanggang sa kanyang muling pagparito." Napakamaraming importanteng bagay na binanggit bilang utos ng Panginoon sa loob ng talatang ito. At ang pinakamahalaga na punto sa bagay na ito ay ang sinabi ng Panginoong Hesus sa Aklat ng Juan Kapitulo sais versikulo singkwenta y uno. Ito ang kanyang sinabi, "Ako nga ang tinapay na nagbibigay buhay na bumaba mula sa langit. Mabubuhay magpakailanman ang sinumang kumain ng tinapay na ito. At ang tinapay na ibibigay ko upang mabuhay ang sanlibutan ay ang aking laman." Hindi nagiging isang simbolo lamang sa kanyang katawan ang tinapay na ito, kundi ito ay literal na tunay na laman ng Panginoon ayon sa kanya. Ngunit, para sa mga ministro at mga pastor, ang tinapay bilang katawan ni Kristo ay isa lamang umano itong simbolo sa laman ng Panginoon. At dapat nating tandaan ang magandang pangako ni Jesus ay kung sino man ang kakain nito ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Ang tanong, bakit hindi ito ginawa ng mga pastor at ministro bilang pangunahing paraan para sa pagsamba tulad ng ginawa ng mga apostoles sa bawat pagtitipon-tipon? Ako po ay naniniwala na ang Panginoong Hesus ay hindi marunong magsinungaling at hindi nagbibiro. Ang gawaing ito ay ang nangungunang kwalipikasyon upang makarating tayo sa kaluwalhatian ng Diyos. Ngunit, bakit hindi ito mahigpit na itinuro ng mga ministro ng Iglesia ni Cristo at sa mga pastor ng Protestante? Ang tanong, ano ang mahalagang bagay na ibinigay ni Kristo sa mga pari na wala sa kanila? Kayo po na mga kaibigan kong nanunood, ano po ang sagot nyo sa katanungang ito? Kung bakit sa simbahang Katoliko po lamang natin matatagpuan ang buhay at hindi lamang isang simbolo na katawan ng ating Panginoong Hesus sa pamamagitan ng sakripisyo sa mesa? Sulat nyo na lang po sa comment section ang inyong mga opinion. Ito po si Kuya Tem, ang inyong lingkod, sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Maraming salamat po, hanggang sa susunod.